Kain tayo. Ito, liempo, dagay. Wala sa pare ngayon. Kanin, sausawan. Oh. Eh, pare, putok sa
Tao po. Tao po.
Kaya naman.
Eh.
Ano naman?
Kain ka pare pare.
Tayo mo rin nasa palengke magtrabaho. Lagi mo na akong inabangan lagi.
Tubig ka pare. Tubig.
Wala, yan nga na sa akin yun. Oh.
Eh. Ito.
Yan, karma. Bubulunan ka dyan.
Ano ginawa mo niyan? Ba't bumula, bula yan?
Ibidyo.
Sarap pa naman.
Tipirin mo yan.
Last.
Si Gasper, ang iingay.
Pero pa. Ito masarap talaga pag kumakain ka. Tapos sumama na ito.
Tani, may nag-aabang.
Wala pare ah.
Ayan, ayan ba? Hmm.
Hindi. Wala ngayon. Hindi ka na yata nag-ano ah. Nagbago ka na?
Nag-inom.
Parang kada punta ko dito. Lagi ka nang...
Hmm?
Bakit tinatago mo naman yung ano mo?
Kunti-kunti lang.
Masarap pa naman ni ano to pare. Pares dun. Hmm? Nakalibre na naman ako sa'yo pare. Sana kada punta ko dito, ganito ko sarap lagi ulam ha.
Ang oras ngayon parang kahit ka nag-aabang sa ganitong oras ah.
Siyempre. Alam ko, ganitong oras nandito ka yan. Nakapagluto ka ng ulam. Nakapagkain ka na rin.
Hmm, ay, mamaya.
Sige lang.
Hindi ka pa, hindi pa ka niyaya. Kumain ka na. Eh, ma. Kunti lang. Hmm. Hmm.
Hmm. Parang tinipid mo naman ako pare.
Tipid tayo ngayon. Wala tayong ano.
Ha? Hindi.
Yan, dala na, ubusin mo lang yan.
Masama daw yan sa kalusugan, pare. Nakaka-U T I daw yan.
Kanin, kanin pa doon.
Hindi ako na ako, pare. Salamat ah. Pahugas na rin. Kamay.